At yun, naglabas sila sa dam at uh, hinatid ko. Total, dito na rin ako, kumuha na rin ako ng pagkain ng kambing sa tabi-tabi lang papunta sa dam. Madami yan dito, tubo-tubo at saka mga ipil-ipil. Hindi lang siya masyadong puno, pero kapag kumuha kami ni Kuya dito talaga marami, puno, pinupuno namin. Pero ngayon ay madami na rin kasi apat na sako na yan na tubo-tubo tapos ipil-ipil. At ayun, panoorin nyo lang yung video na to hanggang dulo at huwag nyong skip para hindi nyo ma-miss yung ituturo kong uh, tip guys kung paano uh, mahalaga at maganda ipakain yung tubo-tubo sa mga kambing. Hindi ko agad inuubos bigay yung tubo-tubo na yon. Ang ginagawa ko niyan, uh, alalay lang yan. Uh, binibigyan ko yan siya pagka umaga pa lang, uh, bigyan ko na ng tubo-tubo. Pagkatapos niyan, uh, mag-prepare lang ako kumain din. Pagkatapos ay hanapan ko na, buhusan ko na or lapagan ko na kung ano makukuha ko mga pagkain dito. Ganyan yung ginagawa ko oras-oras at hindi talaga sila nagugutuman. Pagdating naman ng hapon, alalayan ko naman ng tubo-tubo. Hindi kasi basta-basta nasisira yung tubo-tubo kahit i-stock natin. Kaya ayun, ayun yung ginagawa ko dito. Kaya hindi talaga sila nagugutuman. Uh, ina-alternate-alternate ko lang at oras-oras na nilalagyan ko. At yun nga ang, ang ginagawa ko. Uh, inaalalayan ko lang ng tubo-tubo ko at hindi ko agad sa kanila binibigay ng biglaan. Maganda rin kasi sa kambing yung hindi nagugutuman para malulusog din sila. Kasi yung kambing kain lang ng kain yan, oras-oras minsan kumakain sila. At yun, kung may mailapag tayo, may pakain tayo kahit papano, ay hindi sila nagugutuman. Kasi kung isang beses lang natin minsan mapakain sa umaga, tanghali na naman, pagdating ng hapon, uh, okay din yun. Kaya lang, uh, yun, yung kambing kasi, mas gusto nila yung may nakakain-kain sila kahit papano. Papahinga man yan sila pero may nginunguya-nguya yan sila. Ganun yung mga kambing. Kaya yun yung ginagawa ko dito, ina-alternate ko lang yan ng tubo-tubo. Pag, uh, pagkatapos ipil-ipil, kung ano mga puno-puno, at hindi ko talaga sila uh, pinapagutuman. Yan yung ginagawa ko dito sa mga kambing guys. Ito yung kagandahan ng tubo-tubo para sa akin. Unang-una, kasi pwede natin siyang stock kapag kumuha tayo ng marami, sako-sako, ay pwede natin siyang stock ng ilang araw. Makonsumo na nila yon para sa sunod na araw naman tayo kukuha kung may uh, kukuhaan man tayo. Uh, yun yung nagustuhan ko sa tubo-tubo. Pangalawa, kasi yung, yung marami silang nakukuha ang pagkain. Bukod sa dahon, pati yung tangkay ng tubo-tubo na malambot lang, kino, sinasama namin ni Kuya yan kasi kinakain nila yan, ginunguya-nguya nila yan. Kaya yun yung pangalawang gusto ko rin sa tubo-tubo kasi mabubusog talaga sila. Kasi bukod sa nakukuha nilang nutrients or benefits sa tubo-tubo, ay marami silang nakakain, mabubusog talaga sila sa tubo-tubo. Kaya isa rin sa, para sa akin yung maganda ipakain talaga sa kanila ang tubo-tubo. Kung pinatapos mo yung video ito, please hit the like button at uh, maraming salamat sa mga nagpatapos ng video ito. Marami pa akong gagawing video, marami pa akong i-upload about sa pag-aalaga ng kambing at nag- nag-upload din ako ng mga useful content at mga tip and tutorial na personally na experience at gusto kong ibahagi sa inyo. Kung gusto niyo mga ganitong video guys, please support my YouTube channel, subscribe and don't forget to hit the bell icon para maging updated ka sa mga susunod kong upload. Peace!